Be, ano yung dala mo? Halika nga rito. Ano yan?
Talbos.
Talbos? Binibenta mo? Para saan yan?
Pambaon.
Ah, pambaon mo? Oh, ang aga-aga. 6 a.m. ang pasok mo. Oh, mag 5:30 na. Oh, paano yan? Ano yan, pag nabenta mo yan, ayun yung magiging baon mo?
Opo, kapag naubos na po.
Ah, pag naubos mo, ayun na magiging baon mo. Eh, paano yan pagka hindi mo nabenta?
Ano po, hugasan ko rin po.
Tapos, ayan, tatago mo lang muna. Sipag mo naman. Bakit? Ano bang ano, trabaho ng mama mo?
Wala na po siya. Wala po siyang katulong sa bahay, kaya ako na lang po.
Ah, tinutulungan. Ilan ba kayo magkakapatid?
Apat po.
Apat?
Opo.
Ang sipag mo naman. Tinutulungan mo yung magulang mo?
Opo.
Eh, yung papa mo nasan?
Wala po. Nasa bahay din po. Nakahiga po.
Ah, nakahiga na lang papa mo?
Opo.
Hmm. Ilan taon ka na ba?
11 po.
11 ka? Anong grade mo na?
5 po.
Nag-aaral ka na mabuti?
Opo.
Ha? Anong grade mo?
5 po.
Grade 5.
Opo.
Anong pangarap mo paglaki?
Maging doktor po.
Maging doktor?
Opo.
Ha?
Opo.
Grado ka? Itong talbos ng kamote, ikaw ang namimitas?
Opo.
Ha? Para ipambaon mo lang?
Opo.
Grabe, sipag mo. Taga saan ka ba? Taga saan kayo? Malayo ka pa, naglalakad ka lang pagpapasok sa school. Ala, nalalakarin mo, papuntang school ah. Pag ganun ka, no? Sipag na ito, boy. Gusto mo ihatid ka na lang namin? Ha? Ha? Okay lang sa'yo? Ito, bibilihin ko na lang to. Tapos may bibigay ako sa'yo, ha? Ha? Amin na to.
10 po isang tali.
10 ng isang tali. Bale, ang magiging baon mo rito, 20. Ha? Okay na sa'yo yun? Sipag mo. Nakakatuwa kang bata ka. Wait lang. Ganto. Ito, 20 to. Baka mo. 20 pesos yan, ha? Tapos ito, may ibibigay ako sa'yo. Ito, iabot mo sa magulang mo, ha? Ito, 5,000 to, ha? Itago mo to, ha? Sabi mo sa mama mo, ganto, may nagbigay sa'yo ng pera, pinapaabot po sa'yo. Baga, ipambudget daw po natin para may pambaon po ako sa araw-araw. Ha? Okay ba sa'yo to? Ah, tabi mo to. Itago mo sa mo kasi hindi ka pa naman uwi, didiretso pasok ka na, di ba? Ha? Itago mo, ha? Tapos ganto. Anong gusto mo pag, ano mo? Pag gusto mo maging doktor? Para maging doktor ka, samahan mo ng pray kay God, ha? Ha? Ito, ipainom mo to sa papa mo na nakahiga. Ha? Para gumaling siya. Kasi ito, herbal to. Ha? Santon Gold Coffee Mix. Tapos meron siyang glutathione at collagen, ha? Ibigay mo to sa papa mo, ha? Ha, mag-ingat ka, tapos mag-aral ka mabuti. Eh, sumabay ka na lang pala rito. Para ano, ha? Hatid ka na namin, ha? Baka mamaya mapano ka pa dyan, ang dilim dyan sa daanan dyan. Ha? Sumakay ka na rito.
Dito ka. Ay, ano ba? Dito ka na, dito ka na. Oh, pasok ka. Sige, lakasan mo, sarado mo. Yan. Yan si Neneng, oh. Anong pangalan mo? Ano? Faith Ann. Hatid natin sa school mo, ha? Mag-aral ka na mabuti, ha, para matupad yung mga pangarap mong makapag maging doktor ka, ha? Ayos ba? Maper tayo. <laughs> Ngiti ka na, huwag ka nang ano. Ebe, ingat ka sa school, ha? Ha? Aber tayo. Ha? Happy ka? <laughs> Bigyan mo sa magulang mo yan, ha? Ah, sige na. Halika rito, payakap nga ako. Mag-aral na mabuti, ha? Ah, sige na, bye-bye. So yun guys, syempre sa mga hindi pa nakapollow sa akin, please like, share, comment, at mimigay ako ng blessing sa lahat na mag-register ng link ko dyan sa may comment section. Kaya mag-register ka na. Let's go.